Hi guys!
Hi guys.
Welcome to our vlog.
Hi guys.
Nag-vlog-vlog min sa akong papa, nanguha mi og
Hiluton ko ang putay.
unsa ni pa para kuan tambak sa luyungan namo kay nagluyong ko og ah, unsa gito pa?
Ha?
Nagluyong mi og taong.
Taong.
So nagkuha mi nagkuha mi diri og kaning kuan sa charcoal kay nindot kuno ni i kuan og char ng kuan luyungan.
Taong uh, taong nga kalisto.
So <laughs>
Gay, gay. Hiluton ko ang putay. Yang iputos ang iyang dagay.
diri mi nanguha og kuan guys.
Magluyong mig taong nga kalisto.
So man pag panguha man ng tatay.
<laughs> Tanong mo na niya dito, sa pikas. Pag i-transfer yung tanong dito. Hindi naman siya dire. Wala naman siya haligi.
Haligi na nasa gi kuan diri di ay diri siya nagpuyo.
Ang haligi niya akong gipalit duha sa gatos sa singkwenta. Wala mo gikulit nakita akong giputol nito, akong haligi sa uling ako ano sa luyungan.
Ah.